Nak!
Huwag kang gagalaw!
Please po, huwag mong saktan ang anak ko. Please!
Akin na to!
Saan niyo siya dadalhin?
Ito! Commander Edwin!
Huwag niyong saktan ang anak ko, nak!
Anak ko! Gawin namin alay!
Huwag niyong saktan ang anak ko. Huwag niyong saktan ang anak ko, please. Nagmamakaawa ako sa inyo. Huwag niyong saktan ang anak ko, please. Huwag. <clears throat> Hi mga tol, andito kami ngayon sa Hanging Bridge. Ito anak ko, kasama ko. Kailangan namin mag bonding. Sulitin ang panahon. Sige nak. Sige nak. Nak, tingin ka dito, nak. Hello, hi. Ganda ng view dito, guys. Oh. Kailangan ng ano. Nandito kami ngayon sa ano, sa Hanging Bridge ng New Albay, mga tol. At ito anak ko, kasama ko. Hindi namin kasama yung ate niya kasi nag-aaral sa bahay. Siya wala naman siyang ano, homework. Kasi natapos na niyang gawin. Ang bait ng anak ko. Ang ganda dito, guys. Mukhang ano, ganda ng hangin. Oh my God. Ba't may motor?
Ay, kaya ay.
Break. Hello guys. Ang ganda dito. So daw? 2 minutes pa. 2. Picture nak, picture tayo nak.
Pogi naman ang anak ko. Mahiyain kasi yung anak ko, kaya ayan. Todo ilag sa kamera. Ang ganda naman dito mga tol. Yung ano, yung daraanan siya ng mga ano. Nakakalili ka dito, nak. Huwag masyado mahiyain, nak. Yan, anak ko, sobrang mahiyain. <clears throat> Ano?
Ako pako na ako diri nga pak. Taas gamay. Kana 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 kana. Taas gamay.
Ay, sorry.
Kana kana.
<laughs> Wala kira gud no. Ala, salamat. Agi mi. Kalanganin ko.
Mga tol, ako di ay si Jenie Adventure. Please support me. Ito yung single mom po ako. Kailangan kumayod. Sige nak. Smile ka anak. Ang pogi ng anak ko. Sige nak, talon, talon. Huwag tumalon sa baba. Kanindot diri ah, uy.
Mga tol, suportahan niyo po akong ano ko, channel ko, Jenie Adventure. And kasi wala po silang ama. Dalawa sila pero ano nung isa sa bahay, nag-aaral. Yan, super cute ng anak ko. Smile, nak. Oh, yun oh, ang gwapo oh. Tingin ka dito, nak. Psst. Ay, mahiyain. Mahiyain siya. Nahihiya yung poging anak ko. Ay, <coughs> sa susunod na kasama natin ate mo. Ang ganda dito. Sobrang ganda dito, guys. Nak, nasa na yung anak ko? Nak!
Kang gagalaw!
Please po, huwag mong saktan ang anak ko. Please.
Akin na to!
Saan niyo siya dadalhin?
Oh! Commander Edwin!
Huwag niyong saktan ang anak ko, nak.
Kidnapin niyo anak niyo, anak ko! Gagawin namin alay! Bantayan yan!
Huwag niyong saktan ang anak ko. Huwag niyong saktan ang anak ko, please. Nagmamakaawa ako sa inyo. Huwag niyong saktan ang anak ko, please. Huwag niyong saktan ang anak ko. Huwag niyong saktan. Guys, dinala nilang anak ko, guys. Huwag niyong saktan ang anak ko.
Nasaan na kaya yun? Yung anak ko. Nawala na. Nasaan ang mga anak ko? Ibalik niyo sa akin ang anak ko. Nagmamakaawa ko sa inyo. Ibalik niyo sa akin ang anak ko. Ibalik niyo ang anak ko. Walang kasalanan ng anak ko. Anong kasalanan ko sa inyo? Wala akong kasalanan sa inyo. Ba't niyo ginawa sa akin to? Wala na. Nasaan na yung anak ko? Ang anak ko. Nasaan na? Yun. Si Commander Edwin. Magtago tayo guys. Magtago tayo. Para hindi tayo niya makita. Ba't kaya siya lang nag-isa? Nasaan na yung anak ko? Baka dinala na ng mga alipores niya. Yun. Yun. Tago tayo. Tago tayo dito para hindi tayo makita. Kaya di niya dala yung anak ko. Nasaan na yung anak ko? Nandito. Tago tayo guys. Tago tayo. Kaya di niya dinala yung anak ko. Kakatakot ng commander na to. Yun, yun, yun. Dinala niya sa mga alipores niya. Huwag tayo maingay. Oh, kawawa naman yung anak ko. Yun. Saan yun? Mount Acacia. Susundan natin siya guys para malaman natin kung saan yun at saka huwag tayong maingay. Kasi baka malaman niyang sinusundan natin siya. Tayo. Kawawa naman yung anak ko.
Ayun. Huwag tayo maingay mga tol.
Ako si Commander Edwin!
Tsaka guys, huwag tayo maingay.
Lagi!
Uy.
Nakaharang!
Narinig niyo yun? Narinig niyo yun? Sobrang tapang ng commander na to. Tapang na. Tago tayo. Ingay siya. Ayun. Hindi masyado maingay. Kasi nandito lang siya sa malapit. Tago lang tayo. Sana kaya yung anak ko.
No.
Tayo.
Tama yung bata na yun. Tayo ng kapangyarihan. Bigay! Commander Bagnot!
Sobrang tapang ng commander na to.
Na! Wala yung bata.
Ba't yung anak ko pa?
Also tayo!
Ba't yung anak ko pa? Tayo. Kinalaman yung bata dito. Walang kasalanan yung anak ko. Yun.
Tago tayo. Sana naman huwag nilang saktan ang anak ko. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko pag may mangyaring masama sa anak ko. Sino kaya ang Commander Edwin na to? Susundan kita kahit saan ka magtago. Babawiin ko ang anak ko sa'yo. Kahit anong mangyari. Magkamatayan tayo, Commander Edwin. Hindi ako papayag na may mangyaring masama sa anak ko. Kailangang mabawi ko ang anak ko sa kamay ng commander na yun.